Mga boss, yan yung flush door, oh. Ayan, laminated lang na ano, liso. Plain sheet. 1x3. Hamba, mga boss, sa cabinet lang, eh. Parang stock room. So yan lang yung gagawin ko. Okay? 1x3 lang yan, oh. Mga boss, nakita niyo yan. Yan. May guhit, di ba? So, uukayin ko yun eh. Okay? Then, lalagyan ko ng flat bar. Ayan, oh. 3/16 by 2. Para pag-screw itong bisagra. Okay? So, ganyan yan, bali. Ayan. Katingin. Kaya, nakita nyo, hindi ko kinat. Nilagyan ko ng konting gatla. Okay? Para may patigas. Matigas tong ano. So, ito yung ano, ito yung flat bar. <clears throat> Okay? So, bali ganyan yan. So, yan, ganyan. Naka-flush. Then, kung nangyari yan, na spot na full weld, tapos sa grinder, ito dito. So, ganyan yan. Okay? Yan i-screw yung ano, para pwedeng i-screw yung bisagra. Hindi i-welding. Right? So, yan, ganyan siya. Actually, meron tops dito isa eh. Bali, ito isa eh, oh. Dalawang hinges lang ito kasi maliit lang yung pinto. Steel door din. So, ito na isa nakabit na, oh. So, yung bisagra, pag ano, dyan we screw. Ti-thread. Ano to? Ihan tops. Okay? Para ganyan ang labas, kala mo, nasa kahoy din. Parang hamba ng kahoy.
Mga boss, yan yung stopper ng hamba, oh. Okay. Ayan. Kung napapansin nyo ito, 1 inch na 1 by 1 na ano. Okay. Kasi yung hamba walang stopper. So, binyak ko yung 1 by 1 na tubular. And then yung ginawa kong stopper ng hamba. Bali yan yung pagkakabit niya ganyan. Stitch weld lang. Okay. Ito yung isa, oh. Kakabit ko pa lang. So, ayan siya. Okay. Bali, ganyan siya lalagay. Ayan. Ayan, ganyan. Ayan. So, ayan, ganyan siya. Okay. Ayan. Pag na-weld na, ganito na siya. Ayan na. Then, yung pinakaloob niya, ayan. <clears throat> Ayan, bali stopper niya yan. So, ayan siya. Mga boss, yan na yung ano, pintuan, no? Yung frame. Okay. Frame ng pintuan ng hamba na para doon sa storeroom. So, ang ano niyan, ito. Ito yung kakapitan ng bisagra. Pakita ko lang. Nagtatanong kung paano, ayan, nilalagyan ko ng flat bar. So, kakatingin yung ano. Ito, ibang style to eh. Baga, ang ano to eh. Tubular lang na 1x2 lang yung ano to. Yung frame. Hindi siya gaya ng mga pang main door. Okay? Sa ano lang to, sa drywall lang yung kakabit eh. Kaya ganito lang yung design. Medyo ano to, cheap, medyo matipid at medyo mabilis gawin. Okay? So ito yung basada niyan eh. So ganyan eh. Ito yung flat bar. Kasukat ng bisagra ang haba, then papasok dito. Okay? Tapos we-weld. Bali ganito kalalabasan niya. Ayan o, natin nakapasok. Ayan o. Para yung gap ng ano lumiit. Then i-screw dito yun. Ayan, tight. Yung bisagra. So ganyan na yung procedures na ginagawa ko. Sa ganitong klase ng pintuan, 1x2 na tubular frame. And then lalaminate ko rito yung ano, yung plain sheet na makikita nyo sa dulo. Mga boss, yan yung flush door, oh. Ayan, laminated lang na ano, liso. Plain sheet. Ayun siya, oh. Ayun yung ilalim niyan, eh, oh. So, back to back yan, eh. So, ito pala yung pisa na nakakabit ngayon. Ayan. Ayan, kailangan hinahagod na ganyan, no? Para mag-contact sa yero. Kabilaan may ano, may dikit. May no more nail.
Ayan si Mr. Marvin. Siya yung nagdidikit. Ayan, siya yung gumagawa niya. Ayan, oh. So, yan na muna. Tapos yung kabila, pagkatapos ito. Mga boss, ito na yung ano, pintuan, no? Ito na yung video ko isang araw eh. Ayan siya. Right? Ayan yung ano, isang doorknob. Okay. Laminated lang yun eh. Ayan o. Hindi makita rito madilim. So, ayan siya bali. Ayan o. Tayo sa labas. Ayan, laminated lang siya. Yun. Back to back na lamination ng ano, ng plain sheet. Sara natin. So, ayan siya bali. Ang haba niyan, 1 by 3. Then, nilagyan ko ng pinaka-starboard na ano, yung 1 by 1 biniyak ko. So, bali kayo ng labas niya. Ayan, pinaka ano. Medyo ano, cheap. Medyo mababa presyo. Okay? At least okay pa rin kahit na gano'n. Ayan, pinaka-stopper. Ayan natin may mga spot. Ayan o. Ayan siya. Dalawang bisagra lang yan. Okay na mga boss.